Saan tayo magsisimula? Maglagay tayo ng isang mangkok ng sorbetes sa blender at idagdag ang paborito mong chocolate KitKat. Mmm, sarap. Hapon ang mood ko ngayon. Magdagdag tayo ng kaunting toyo. O marami. Mag-ayos. Mahusay.
Zero.
Oh, maliliit na cookies. Ibuhos natin ito sa cone at budbura ng scoops. Ganda. Ang cute ng ice cream at mukhang masarap. Ilalagay natin ito sa stand at magpatuloy na. Para sa pangalawang cone, kakailanganin ko ng mangkok ng ice cream. Linisin ang blender. At mga maanghang na pulang sili.
Magdagdag tayo ng kaunting pampatamis.
Uy, kuwaki quality isara ang takip at simula ng makina.
Salamat.
Ahana na.
Wow, ako yon.
Amoy maanghang. Ibuhos ito sa makina. Oh, at narito, idagdag natin ang kaunting horror marmalade ice.
Ang kono!
Bagay ito sa dilaw na ice cream. Isiyar na eating share cow na mangyang na honeycomb sa isang stand. Subukan niyo, mga mahal. Wow, ang ganda ng ice cream mo, Jane. Subukan mo, mukhang nakakain. Mmm. Paborito kong marmalade, ang mga mata na bubulunan. Pasensya ka na mahusay kang tagasalo. Subukan natin ang ice cream. The Otis, ang hapdi, hindi ko kaya. Ito ay napakaanghang.
Mahal kita, Kyle.
Oh, para akong lumilipad. Nakikita ko ang bahay natin mula sa taas. Oh, ayoko na, Mary. Subukan mo ito.
Ay nako!
Gusto kong subukan ang kono ko. Mukhang kakaiba, pero gagawin ko pa rin. Mm, ang kakaiba nito, pero kaya ko itong kainin.
Oh, grabe!
Ah, kaya may isa pa akong bahagi ng sorbetes. Ngayon, magdagdag tayo ng vanilla bowl at nuggets. Mm, ang tanging kulang dito ay Oreo. Sana magustuhan ito ng mga babae. Mahal ko ang Oreos. Okay, haluin mo.
Salamat sa panonood.
Ooh, ang lakas.
Punuin natin ang makina. Ilagay ito sa kono. Ay budburan ng maalat na french fries. Maganda! Tapos na. Ilagay ito sa stand at magpatuloy. At ngayon gusto kong magdagdag ng isang mangkok ng tsokolateng sorbetes. At syempre, humihingi ito ng ilang sushi. Hmm, kaluluto ko lang kaninang umaga. At sa wakas, ilang strawberries. Masarap. Ngayon, haluin natin ang lahat.
Kapayapaan.
Mukhang maganda.
Yung tanging natitira ay ibuhos ito sa iyong makina, ibuhos ito sa cone.
Ano? At budburan ng tsokolate na chichirya.
Ooh, tingnan mo yon. Sana masarap ang lasa.
Gusto na ito ni Jane. Mga babae, mukhang kakaiba ang ice cream pero ako...
Subukan mo! Mm, masarap! Sobrang chocolate! Hindi ko lang maunawaan kung ano ang mali dito, pero ang sarap ng lasa. Mary, itigil mo ang paghawak sa akin. Okay, akin ay isandaang beses na mas malasa. Ano yan? French fries? Mmm, masarap. Ang ice cream ay kakaiba, pero pwede mong kainin. Magkakaroon ba ng iba pa? La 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 la, ang saya ko ngayon. Kaya gagawa ako ng ice cream mula sa vanilla bowl at sarili kong pickles.
Ako ang nagsalang nito.
Buksan mo. Sana sapat na yan. Hindi ko pa nga nasusubukan ito mismo.
Hindi masama, pero masyadong maalat.
Mm, pwede ka na. Halo ka ba?
Sige.
Ilagay ang timpla sa makina.
Pasensya na. Ibulwak ito sa kono at
Babfrau tayo niya pang bawang. Ang sorbets na ito ay magtataboy ng anumang impeksyon mula sa vampira. Tapos na, ay lagay mo ito sa patungan at magpatuloy. Um, pagkatapos ay kailangan ko ng isang scoop ng vanilla ice cream. Tiyak sa target. Ang aking mga tainga at ang basketball team ng paaralan ay hindi nasayang at gusto kong magdagdag ng matamis na donuts. Ang ganda. Pagsisihan ng isa, ihalo ito.
Mm. Ibuhos mo sa makina? Oo. Ilagay ito sa isang tasa at budburan ng makukulay na sprinkles.
Mga tono. Subukan niyo ito, mga mahal ko.
Oras ng laro, mga
Pwede ba? Pwede ba? Hooray! Ako ang nauna. Subukan natin ito. Mukhang maganda. At ang lasa? Mm, masarap na masarap. May sprinkles ba sa labi ko?
Ano?
Ang sarap din! Hindi ko na matignan ang masayang mukha ni Mary.
Ano?
Ew. Bawang ba yan? Ang sama. Paano ko ito kakainin?
Ang pagkain.
Hindi ko kaya.
Ang pagkain. Ang pagkain.
Nakakadiri. Ang swerte naman ni Mary sa kanyang cone. Ah, Mary, gusto mo bang suriin ang hininga ko? Aw, ang sama. Amuyin mo, please. Ano sa tingin mo? Hindi ba sapat ang bawang, di ba? May dala na akong kutsara ng sorbetes. Kailangan ko ng mangkok ng sorbetes at mabahong keso. Paghaluin mo.
Ikaw.
Ano ang nangyari doon? Ew, amoy basurahan. Ibuhos ko ba ito sa makina?
Ilagay ito sa cone at budburan ng masarap na bulate. Mukhang gusto nila ang ice cream. Tara na. Pumasok na sa negosyo ang Skittles ice cream. Handa na? Ano ang susunod? Ah, tama. Maasim na jam. Subukan natin ito.
Kung gaano kaasim ang aking pagdating.
Salamat. At ang tamis ng sorbetes?
Hindi ko alam. Hahaluin ito. Punuin ang cone at budburan, syempre, ng Skittles. Wala namang sobrang dami, di ba? Ilagay natin ito sa stand at tapos na. Mga babae, siguradong hindi nyo pa natitikman itong ice cream na ito. Sinubukan ni Mary agad-agad. Ano kaya ang magiging reaksyon? Ang tamis at ang sarap. Tingnan mo ang dila ko. Kakainin ko ang bawat mumo. Ngayon ako naman. Ew, ano ito? Anong nasa lupa? Bakit puno ito ng bulate? Hindi ko kaya. Buhay sila. Ang kadiri nito. Hindi ko maramdaman sila gumagalaw sa bibig ko. Tapos na. Hindi ko na kaya. Sige, kakain na ako. Sa huli, masama ang pakiramdam ko ngayon at nakatira na sila sa tiyan ko.
Oh, Diyos ko.
Gusto kong kumanta at sumayaw, pero kailangan kong gumawa ng ice cream para sa aking mga anak. Isang bola ng ice cream sa blender at hindi magiging labis ang mustasa. Magdagdag tayo ng magandang bahagi at wala akong tutol para sa kanila, tama ba? Haluin! Tapos na... Hmm, nakakapagpasigla.
Ibuhos ito sa makina.
Sandali! Nasaan ang mga sprinkles? Ah, hindi pwede ito. Tama, pwede tayong kumuha ng pagkain ng aso. Sana hindi magalit si Leo. Oo, bubuhos ba natin ito sa kono?
At budbura ng whoop-whoop pagkain ng aso.
Mahusay cone? Ilagay sa stand? Magpatuloy tayo. Gusto kong gumawa ng chocolate ice cream. <laughs> Hmm, ang sarap. Pwede pang dagdagan ito. Mukhang wala masyadong tsokolate dito. Kaunting chocolate syrup ay hindi makakasama. Hmm, ganda. Simulan na. Tapos na. Hmm, kakainin ko sana ito pero kailangan kong gumawa ng kono. Ibuhos ito sa makina. Ibuhos ito sa kono. Budburan ng mga candy na M and M's.
Wow, ang galing. Mag-jojakin po tayo.
Magaling! Akin ang tagumpay. Pinipili ko ang kono.
Mukhang kakaiba. Pagkain ba ito ng aso? John, gusto mo ba?
Hoy, hindi.
Oh, nakakadiri.
Sige.
Amoy pawis!
Mary, kaya mo bang tumahol? Aso, mukhang masama ang pakiramdam ni Mary. Oops, Jane, natawa ka. At narito ang karma mo. O siya, subukan mo ang cone mo. Susubukan ko ito ng may kasiyahan dahil tiyak na magkakaroon ako ng masarap na isa. Kita mo? Ang sarap! Ang pinakamasarap na cone para sa araw na ito. Mary, wag mo akong tingnan ng ganyan. At mayroon pa akong isa pang bahagi ng sorbetes. Gusto kong gawing espesyal ito. Lagyan natin ng asin.
Antot na isda.
Broccoli dito sa... Mahalin mo ang lahat. Uh, handa ka na ba? Apat.
At budburan ng matamis na kos.
Sprinkles. Um, magpatuloy tayo na asin at ang ko na ito ay magiging mangkok ng sorbetes at damong dagat. Lahat sa Genius ay simple.
Ano?
Haluin ito. Mukhang handa na. Ibuhos ito sa makina at sa kono at budburan ng tsokolate. Mmm, mukhang masarap. Subukan mo agad. Mga babae, ang ice cream ay mukhang cute. Sino ang magsisimula? Mary, halika na. Sana masarap ito. Ay, ang baho.
Napakasama. Tanggalin natin lahat ng mga aktor.
Pag-alis. Subukan ng ice cream. Hindi mas masarap ang lasa kaysa sa amoy. Bakit ka natatawa, Jane? Sige, halika. Oh, kainin natin ang pangit na lasa na ito. Wow, tingnan mo ang bula ko. Oh, paputukin mo. Wala akong makita. Mary, ang funny mo. Jane, ano kaya ang klase ng cone mo? Natuyo na ito ngayon, pero nakakatakot pa rin. Oh, mukhang maganda. Ang paborito kong tsokolate. Mm, masarap ito. Oh, ano ito? Ano ang nasa kono ko? Oh, kahila-hilakbot. Ang huling bahagi ng ice cream. Magdagdag ng mangkok ng masarap. Creamy na ice cream sa blender. At ngayon, kaunting sibuyas. Gusto ko ng ice cream na may sibuyas. At para sa matamis na buhay, isang garapon ng Nutella. Sige, okay ito. Ilunsad. Mukhang handa na ito. Oo, amoy malungkot ito. Ibuhos ito sa makina. Ibuhos ito sa cone. At budburan ng marmalade ng mga oso. Handa na! Ang perpektong kono. Sige na tayo. At pagkatapos gusto kong gawin itong parang sorbet. Itapon natin ito sa blender. Ano ang dapat kong idagdag para dito?
O sige, o sige, o sige.
Oh, ito o yun. O marahil. Oh! Oo! Oh! Oh! Ibuhos ang Coke. Mmm, ito'y siguradong masarap. Well, maaari ka ring magdagdag ng kaunting ketchup, tama? Seryoso ako, konti lang. Simula ng makina, ihalo ito. Handa na, ibuhos sa makina.
Paan?
Oo, ibuhos sa cone at budburan ng marshmallows. Magdagdag tayo ng chicken fingers. Anong tamis? Mga babae, ang ganda ng ice cream. Subukan mo na. Gusto kong malaman ang reaksyon mo.
Ayoko niyan! Nagsulat
Pwede ba akong pumunta at
Mary, sandali.
kami ng isang hindi magandang kanta.
kumain ng daga?
Ngayon si Jane ang mauuna. Ang ganda, ito ay mga marmalade na oso. Pero magsimula tayo sa mga marmalade na bear. Napakasarap nila. Ngayon ang ice cream na mismo. Ew, ang daming sibuyas. Gusto kong umiyak. Ayoko ng sibuyas. Sino ba ang may sibuyas sa ice cream? Nasisira na. Sinasabi ng ice cream ang hi sa'yo, Mary. Ew, isang nakakadeliryong hello. Sana mas masarap ang sa akin.
Ano?
Daliri ba ito ng isang tao? Matabang din ba ito? Kailangan nating subukan at alamin. Oh, kakilakilabot. Siguro mas mabuti ang sorbetes. Oh, kakilakilabot. Salamat, Jane, sa iyong tulong. Ko nang kunin ang package mula sa courier. Andito na ito. Hello, Mister Courier? Sumunod ka sa akin. Hindi mo ito paniniwalaan. Meron kaming sobrang kalat na kwarto, kaya kami ng mga kaibigan ko ang maglilinis ngayon. I-disassemble ang mga gamit. Salamat, Mister Courier! Paalam. Oh, ano ito dito? Hindi pa ako nakakakita ng ganito kalalaking sapin ng alikabok at sisimulan ko ng linisin ang mga sapot. Matutulungan ako ng aking mga guwantes dito.
Eh, so,
At ilalagay ko ang lahat ng basura sa mga supot ng basura. Handa na. Ang galing! Tumulong lahat ng mga babae sa paglilinis ng kwarto. Galingan niyo pa, mga babae. Tanggalin na lang ang mga nakakatakot na kama at linisin ang mga dingding ng graffiti. Wow! Meron ka na bang dalang rosas at pintura? Ang galing! Pinturahan natin ang horror na ito sa dingding. Nagsimula ng magmukhang malinis ang kwarto. Ang galing! Magaling kayo, mga babae! Mga babae, may ideya ako. Alam ko kung ano ang kakailanganin natin sa kwarto natin. Isang apat na kwartong cabin. Hello, pwede kayong pumasok. At pumasok kayo doon. Mga babae, dinala ng courier na ito ang lahat para sa pagtatayo ng ating magandang apat na kwartong bahay. Buksan ninyo ang mga kahon ninyo.
Salamat sa panonood.
Paalam, courier. Tingnan natin kung ano ang nilagay nila sa mga kahon para sa atin. Mga girls, ipakita ninyo kung anong meron kayo. Wow, mga makukulay na drills ito. Ang galing! Gawin natin ang ating apat na silid na bahay kung saan maaari ninyong magawa ang mga silid ng inyong mga pangarap para sa inyo. Mahusay ka! Kayo ba ay mga tagapagtayo? Habang ginagawa ng mga bata ang kanilang mga kwarto, isulat sa mga komento kung ano ang paboritong kulay mo. Berde, dilaw, pula, o asul.
Sa tingin ko, handa na ang mga babae. Sige, tuloy na tayo.
At ngayon oras na para palamutihan ang aking kwarto. Gustong-gusto ko ang dilaw na kulay, kaya umaasa ako na makakahanap ako ng dilaw na pintura sa loob. Yay, ang ganda. Titira sa isang malamig at maliwanag na kwarto.
Punta ako sa bayan. Punta ako sa bayan.
Pipintahan ko ang mga pader gamit ang mga dilaw kong palad. Ang ganda. Para akong nasa araw. Ang galing. Sa tingin ko, maganda ang itsura. Handa na. At ano ang nasa kahon ko? Wow, pintura.
Oh, ito ay isang maliit na brush na may berdeng pintura. Well, kailangan kong pinturahan ang mga dingding sa paborito kong berdeng kulay ngayon.
At mga berdeng na tuklap.
Kunin natin yung daliri.
Simulan natin.
Ha? Panalo ako. Ngayon naglalaro na tayo. Perpekto. At meron akong...
Pulang lipstick. Sa tulong nito, magpipinta ako ng magaganda at pulang puso sa mga pader. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Gustong-gusto ko ang aking kwarto na kailangan ko itong halikan ng paulit-ulit gamit ang aking pulang mga labi.
Halik ko ang kwarto ko sa perpektong pula. Perpekto. Panis ako sa kailangan kong ilay ang mga paborito kong bagay sa aking kwarto para mas maging komportable ito.
Simuli na swedi sa palayani aking astig na laruan.
Mga lalaki!
Dito ko ilalagay ang truck ng mga kotse.
All the favorites
Decoration.
Ang mga puppet ay...
Ang astig! Duwenturon!
Tama yon, ilalagay ko...
In favor ang kising laruan sa perang ito. At may nawawalang malambot na ottoman.
Mas mabuti na yon. At ang kaunting ilaw mula sa mga neon sign ay hindi magiging labis. Ayos. At ano ang ginagawa ni Mia the Kramer doon? Nakakatakot! Wow, inayos mo ba ang kwarto? Kailangan ko ng dalawa? Well, lagyan pa ng mas maraming halaman sa dingding? Sa tingin ko, kailangan ko pa ng mas marami pang mga baging na nakita ko sa gubat. At ang mga berdeng pompam na ito ay maganda ang magiging itsura sa mga dingding. Perpekto! Tingnan mo sila. Ha! At saka, meron akong mga bahagi na hugis garland. Berde rin sila. Oo, eksakto sa aking naisip. Kailangan kong agad na magpalobo ng upuan ko. Boeing! Oh! Oh! Hindi ito kasing dali ng mukhang. Handa ka na? Napakalambot nito. Kailangan ko rin ng mesa na maglalaman ng lahat ng aking mga libro. Napakagandang mga bulaklak. Tiyak na papalamutian lang nito ang aking kwarto. Oras na para sa mga laro. Wow! Dumating ba ang maliit na Yoda sa akin? Wow! Ang galing mo! Magdagdag pa ng ilang laruan at handa na ang kwarto ng pangarap.
Ito? Hmm, hindi bagay ang berde dito. Mia, ito ang iyong laruan. At ang ibig kong sabihin ay ang magdekorasyon ng kwarto gamit lang ang dilaw ng mga laruan. Magsimula tayo sa sahig. Maglalagay tayo ng mas maraming buhangin dito.
Ensang palmuti sa dingding.
Oh, zowa sa garden dalian yung sing bitsuid ay balikan kapakipakinabang din.
Wow! Wala kang ideya kung ano ang nahanap ko para ito sa pader.
Ang gaganda ng mga kabibi at isda. Oo, at ang telang ito ay magiging mahusay na duyan. Wala akong sapat na mesa sa tabi ng kama para sa iba't ibang laruan. Maglalagay tayo ng puno. Maraming laruan at mga kabibi dito. Maganda. Hindi gaano karaming puno. Alam mo, kaya magdagdag tayo ng maliit na puno ng niyog dito. Magandang babae, at isang speaker at ventilador.
Tignan mo lang ang mga kuting na ito, sila'y mga minions.
Sila ang aking matatalik na kaibigan. Ang ganda dito. Oh, may naisip ako. Takutin natin si Phoebe. Phoebe, bakit ka nakaupo dyan nang walang ginagawa? Hindi iyon kanais-nais. Magsisimula na rin akong ayusin ang aking kwarto ngayon. Magsisimula ako sa isang silk carpet at ang mga cute na lobo na hugis puso ay maganda sa mga dingding. Cutie. Dito ay maglalagay tayo ng unan na hugis puso at may nakasulat na pagmamahal dahil ito'y magwawagi sa lahat at ano paman sa mundo at isang babae na may hugis pulang labi na tulad ng akin. Kailangan kong maglagay ng magagandang makinang na mga garland sa mga dingding.
Mahina maglagay ng totoong pulang garland dito, kaya...
Mas maliwanag na. Ah, ang ganda. Wow! Isang oso yan! Ang laki at cute. Lagyan natin ng sombrero si Mister Bear. Lagyan pa natin ng ilang unan. Kailangan ko rin ng mesa para sa makeup. Marami akong ganon. Isang unan para maupo sa mesa? Ang ganitong kagandahan ay mahirap mapanatili. Ano ang masasabi mo sa aking mga hikaw? Gusto ko talaga sila. Astig, isulat sa mga komento kung kaninong kwarto ang pinakagusto mo. Ang paborito kong malambot na cactus. Wow, sino ang bumisita sa akin? Isang maliit na pagong. Ang cute mo. Tatawagin kitang Charlie.
Eh, hindi pa ako gising. Sasakay ka sa napakabilis na sasakyan na ito.
Hi.
Astig ka!
Oh. Wow! May alagang hayop si Phoebe. Meron din akong kaibigang si Loki. Ito ang mabalahibo kong tapat na kaibigan. Ngayon, bihisan natin itong kagandahan ng lahat ng pinakamainam.
Si Club.
Tingnan mo ang cute na mukha. Ang cute naming tignan ni Loki. Hmm, tama ba yon?
Mahilig ako sa...
Wow! Meron na bang paniki ang lahat? Kailangan ko ng dalawa para magkaroon ng loro.
Pupunta ako.
Gusto ko sana...
Tawagin mo siyang Chiki. Ikaw ang aking loro, Chiki. Ngayon, mahal kita.
Dito ka titira.
Kasama ko.
Wow, malapit nang mapisa ang itlog. Aking mahinang kaibigan.
Lalabas si Theodore dito. Oh, ito ang paborito kong butiki. Ang cute-cute niya at gusto rin niya ang kulay dilaw.
Kung gaano katamis na puno nito ang mga babae.
Lahat. Naglaro ako ng mga laruan at tuluyang nakalimutang kumain. Kailangan kong umorder ng masarap na makakain. Kukunin ko ito, ito, at ito. Magaling. At ngayon, kailangan nating salubungin ang courier at kunin ang ating mga matatamis. Kumusta? Ito ba ang order ko? Salamat! Ngayon babayaran kita. Heto. Oo, totoong-totoo sila. Huwag kang mag-alala. Paalam, courier. Kakain na kami ng mga treats ngayon. Mga girls, umorder ako ng iba't ibang treats para kainin. Hoy, saan mo dinala ang tape ko? Buti na lang at dilaw ang refrigerator ko. Kung hindi, dapat iwan din ito. Ano ito dito? Ang sarap matulog sa tanghali, pero tanging isang kaakit-akit na pagkain lang makakapagising sa akin. Ellie, kailangan ko ang mga Skittles na ito agad.
Ang mga sweeties ay mga kaibigan.
Kailangan dagdagan ang balanse ng berdeng pagkain sa katawan. Salamat! Nakuha ko na ang masarap na ito. Kakainin ko na ito ngayon. Masarap. Salamat, Ellie. Ano meron ako? Wow! Isang juicy drop ito.
Sasabihin ko yon mamaya.
May nagsabi bang juicy drop? Paborito kong mga candy yan. Ellie, pakiusap, ibigay mo na lang sa akin. Sige na, pakiusap. Salamat. Huray, sa wakas, kakainin ko na ang paborito kong matamis.
Hmm, ang sarap. Kailangan ko ring magdagdag ng mas maraming maasim na gel.
Salamat, Ellie.
Sino ang pinakamagaling?
Baka bigyan nila ako ng makakain ngayon? Ano ang meron dito? Wow, yan ay Coca-Cola. Kailangan nating buksan at uminom bago pa man kunin ng iba. Narinig ko ba yon? O iyon ay ang pag-sizzle ng paborito kong Coca-Cola? Ellie, kukunin ko ito. Ang sarap talaga.
Hindi.
Yan na. Hindi ko na ibabahagi pa. Ano pa ang natira? Wow, may M and M's pa dito. Astig! Oh, hindi, wala na pala. Isang candy lang? Nakakainis. Well, buti na lang hindi nila kinuha. Ang sarap! Pero gusto ko pa. Busog at kontento na ang lahat. Handa na kaming magpatuloy. Ang ganda ng laro. Ay, nagloko ang telepono. Kailangan kong mag-isip ng iba pa.
Oh, tara na.
Tama yan. Mayroong akong T V. Ngayon dadalhin ko ito sa aking kwarto at makakapanood ako ng aking mga video buong araw. Oh, ang galing ng ideya. Perfect. Ang popcorn ay karaniwang kredito para sa mga pelikula. Oh, nababagot ako. Ano bang ginagawa niya doon? Wow, si Ellie may Nintendo Switch. Ayos. Ellie, pwede ba akong maglaro kasama mo? Masaya akong makasama ka. Maglaro tayo ng magkasama. Meron lang ako dalawampung remote. Isa para sa'yo at isa para sa akin. Grabe. Seryoso kang kalaban. Wow, ano ang ginagawa ng mga babae doon? Naglalaro ba sila ng kung ano? Oh, Phoebe, alamin natin. Bilisan mo at lumabas ka ng kwarto mo o mamimiss ko lahat ng kasiyahan.
Mga babae, pwede ba akong maglaro ng game console kasama niyo?
Pasensya na, pero dalawa lang ang joysticks namin. Hindi mo ba kami isasama sa laro? At tinatawag din silang mga girlfriend, di ba? Sige na nga, uupo na lang kami ni Mia ng mag-isa at walang magawa. Ano bang dapat namin gawin? Ah, tama. May naisip akong magandang ideya. Mia, umorder ako ng cool na laro para sa atin. Parating na ang courier at dadalhin niya ang lahat ng kailangan natin. At heto na siya. Pwede mong ilagay ang lahat dito. Salamat. Kailangan na nating kunin ito. Tingnan mo ang mga ito. Mga dance mat. Maglalaro ka ba kasama ko?
Takutin mo ako!
Oo, mahilig ako sa pagsasayaw. Sindihan na natin ito agad. Pero may dumating lang na cool na ideya sa akin. Idagdag natin ang mga malakas kong speaker para mas malakas ang musika. Tara, magsayaw tayo.
Labas.
Jane, tingnan mo. May maganda na rin silang console. Mga babae, maaari ba akong makilaro sa inyo?
Kiwin na, Vain, Payan Tawits, B L S Ima ang daron ma.
Magaling! Kaya magbihis na tayo kaagad! Sige, Phoebe. Tara na.
Tara, maglaro tayo. May naisip akong magandang ideya. Gusto kong gumawa ng pulang cake. Para gawin ito, kailangan ko ng pulang pangkulay. Patak lang tayo ng ilang patak sa cake at nagiging pula ito. At ngayon, magdagdag tayo ng kaunting krema. Anong nangyayari? Naku po, masyadong marami ang nailagay ko. Binalot ako ng krema. Sayang, kung hindi lang nasira ang damit. Nagluluto ba ng cake si Phoebe dyan? Dapat tulungan ko siya. Siguro maglalagay din ako ng pangkulay para maging dilaw ang cake. Makakatulong ito. Una, ilagay ang cream. Ang galing! Ang ganda! Lagyan natin ng cream at magdagdag ng isa pang layer. Perfecto!
Mabuti.
Ngayon, magdagdag tayo ng mas maraming cream para hindi niya mapansin. Mia, gusto mo bang tulungan akong gumawa ng cake? Para magsimula, ilagay ang cream sa ibabaw at dahan-dahang pantayin ito sa buong cake. Magto-drawing ako ng bulaklak. Napakaganda. Handa na ba?
Handa na.
Aning crunch talaga ba ng isang patong karibabay? Pero simula, yan ang patak ng berdeng pangkulay.
Handa na.
Jane, bakit ka nakaupo dyan? Halika't gumawa tayo ng cake. Ano? Isang cake? Tumatakbo na ako. Gagawa ako ng cool na...
Asul na cake para kay Phoebe. Magdagdag ng mas maraming cream, pakinisin ang lahat. Oo, maglagay ng cake sa ibabaw at patuloy ng isang patak ng asul na pangkulay. <laughs> Ganyan lang. Ang ganda ng kinalabasan. Nakagawa tayo ng magandang rainbow cake. Ngayon, kailangan itong balutin ng cream para hindi magulat si Phoebe kung anong klase ng cake ang ginawa natin. Dapat nating i-level lahat bago dumating si Phoebe. Sa tingin ko magugustuhan niya ito. Handa na! At ngayon kailangan nating palamutihan ang lahat ng Skittles na candy. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang kulay kaya makakagawa tayo ng magandang bahaghari sa itaas. Wow, ang ganda! Mas gusto kong subukan ang cake na ito. Pero una kailangan kong kumuha ng piraso para kay Phoebe. Tungkol ba sa akin ang usapan? Wow! Natapos mo na ba ang cake? Ang tamis nito. Gagawa na ako ng hiwa ngayon. Wow! Ganyan lang. Oh, mga babae, ginawa niyo ba itong rainbow?
Ano?
Ang ganda. Talagang gusto ko ito. Kainin natin lahat ito ng sabay-sabay. Mmm, maganda at masarap.
Ang galing!
Apakait man single ang cake niyo ay mukhang napakasarap.